Tatang naman, palaruin mo na ako. Umahataw na yung bakulaw eh.
Sakuragi, huwag mo nga siyang tawagin Tatang. Coach Anzai ang pangalan niya.
Kailangan na nila ako. Natatalo na tayo.
Ewan ko ba kung bakit magalang ka sa akin pero ang bastos mo sa kanya. Ewan ko.
Defense! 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 Defense!
Huwag silang padadaanin!
Oh! Ang yabang ni Bakulaw. Porke nasupalpal niya si Gory, nagyayabang na siya. Akala mo panalo na sila eh.
Naku, hindi maganda ito. Dahil sa Uzuming yan, nabubuhayan yung ibang player.
Yun na nga eh. Ano Tatang? Nagrabyado na tayo. Kailangan na maglaro ang secret weapon. Ha? Sa wakas, maglalaro na rin secret weapon. Rukawa, upo ka na!
Ano bang natatalo pinagsasasabi mo? Dadalawang minuto pa lang ang lumilipas mula na magsimula laro. Pwede ba umupo ka na? Ah!
Pwede ba? Bitiwan niyo na ako. Maglalaro na ako sabi. Mga ungas! Huwag kayo magpapatalo sa bakulaw na yan. Lumaban kayo!
<laughs> Mukhang nanggugulo na naman si Hanamichi. Akala mo naman makakatulong siya sa team nila kung palalaruin siya.
Oo nga, hindi naman niya kakayanin yung number four na Ryonan.
Wala tayong magagawa, ganyan talaga siya. Hindi yan uupo na lang at manonood na matalo sila. Kung hindi palalaruin yan, manggugulo yan, sigurado.
Ayan, high blood na siya!
Sakuragi?
Sige, galingan niyo, Ryonan!
Makakatalo sa Ryonan!
Sento! Galingan mo!
Defense! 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 Defense!
Hindi ako makapaniwala na hindi siya malusta ni Rukawa at Captain Akagi. Tapos ang bibilis pa nilang kumilos. Malakas pala ang Ryonan.
Yasuda! Bilisan mo! Pasa mo yung bola! Bilisan mo! Wala na. Natatakot na si Yasuda sa depensa ni Uzumi. Basta nasindak na siya, sira na ang laro niya.
Ano ba, Tatang? Oras na para gamitin mo secret weapon mo. Ano ba?
Umupo ka nga! Huwag kang mag-alala. Meron pa tayong alas sa basketball court. Medyo antukin nga lang. Pero magaling siya.
Akin na.
Si Rukawa, bantayan niyo! Balak niya habulin ang captain natin!
Hindi mo ako kaya!
Ha? Ha?
Okay, let's go! Sendo!
Mayabang.
Rukawa! Pigilan mo siya!
Aba, mabilis din pala Rukawang yun ah.
Oo, ang bilis! Pareho silang mabilis!
Isushoot niya!
Hindi pwede.
Ha? Oh.
Wow! Paano siya nakapasa ng ganun? Balang araw magagawa ko rin yun. Ang galing talaga ng play na yun!
Okay, palawakin natin ang lamang natin sa kanila.
Oh!
Naku, mukhang nagwawala na sila.
Yes, sige, tapakan nyo! Yan, kaya-kaya niyan! Sige! Kaya naman nyo!
Mabuti naman at determinado ang team namin. Kahit hindi captain si Sendo, malaking bagay ang paglalaro niya para sa team. Basta magkasama silang dalawa ni Uzumi, hindi papalya ang team. Malaki ang pag-asa namin. Makinig kayo! Gusto ko bago matapos ang first half, thirty points ang lamang natin!
Oh!
Hmm? Bakit mo ginawa yon? How dare you! Referee! Referee!
Technical foul, Sakuragi!
Dominadong-dominado ng Ryonan ng unang lima minuto ng first half. At dahil sa technical foul ni Hanamichi, nadagdagan pa ng isa at naging fifteen zero ang score. Naniniwala si Taoka na mapapalawak pang lamang hanggang thirty points bago matapos ang first half. At ipinamamalas ng higanting si Uzumi at ng ace na si Sendo ang kanilang kakayahan.